Ang bongga na co-parenting na pala sina Nadia Montenegro at Baron Geisler sa anak nilang si Sofia Asistio. Sa rami nga ng nangyari ay hindi naman daw pinagsisisihan ni Nadia ang naging relasyon nila ng aktor dahil masaya siya na nagbunga ito si Sofia nga. Pero nagsisi raw siya sa naging sitwasyon nito ng mga panahong iyon. Na hiniling niya na sana sober si Baron para mas naging maayos ang pag-handle nila sa mga kaganapan. Napag-usapan na raw nila ang tungkol doon at magandang araw ang naging resulta sa nakalipas na mga buwan. Nilantad ni Nadia na nasa poder na ng aktor ang anak nila mula pa noong buwan ng February. Abala raw ang mag-ama sa pag-asikaso sa pag-enroll ni Sofia dahil college na pala ito. Maaalala ngang mag-iisang taon na mula nang aminin ni Nadia sa publiko na si Baron ang ama ng isa sa mga anak niya. In fairness sa dating actress, hindi niya pinagkaitan si Baron na maging ama sa anak nila. At kinabiliban nga ay si Baron na talagang naghahabol sa nawalang oras kay Sofia. Makikita nga raw sa isang video na magkasama ang mag-ama na lutang na ang closeness. Lagi nga raw silang magkasama, pinagluluto ng anak, may make-upan at in-enroll pa raw nito sa gym. Talaga nga raw bumabawi si Baron dahil madalang na niyang makikita ang anak lalo na pag nag-college na ito. At walang duda ang pagiging mag-ama nila dahil hawig na hawig sila na parang female version niya ito base sa mga naglalabasang litrato na magkasama sila.